Mga pangyayari at kakatwang bagay na hindi maipaliwanag. Ang sabi ng mga matatanda, baka iyan ay duwende. Pero paano mo malalaman kung totoo ito? Sa videong ito ay tatalakayin natin ang mga senyales na mayroon tayong kasamang duwende sa loob ng ating tahanan. Kaya bago ang lahat ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Sa ating mayamang kultura, may mga nilalang na hindi nakikita ng ating mga mata. Ngunit maraming tao ang naniniwala na ang mga duwende at iba pang nilalang na hindi kaya makita ng isang normal na mga mata ng isang tao, ang mga elementong ito na nandiyan lamang sila sa ating paligid. Alinsunod sa mga kwento at paniniwala na mayroong dalawang uri ng duwende na kulay puti na nangangahulugang mabuti at swerte, at mayroon din di umano na kulay itim na duwende na pinaniniwalaang salbahe at nagdudulot ng kamalasan at nangunguha ng tao at isinasama sa kanilang mundo. Ang nilalang na ito ay sinasabing nakatira di umano sa mga puno, lupa at maging sa ating mga bahay. At malalaman daw na mayroon tayong kasamang duwende sa ating tahanan kung nararanasan mo ang mga senyales na ito. Number 5. Mga gamit na nawawala at bumabalik sa mismong lugar. Kilalang mapaglaro ang mga duwende. Kaya naman, kung minsan mo na itong nararanasan, ay maaaring may nananahan na duwende sa inyong tahanan. Isa ito sa pinakapangkaraniwan na senyales ayon sa mga matandang paniniwala na paboritong paglaruan ng mga duwende ang mga maliliit na gamit na sobrang importante sa atin, lalo na sa oras na kailanganin natin ito. Karaniwan na hindi matutukoy kung saan ito napupunta o bigla na lamang nawawala. Kapag hinahanap, maaari itong matagpuan sa mga lugar kung saan mo din ito mismo inilagay at kung minsan ay sa lugar na hindi akma tulad ng ilalim ng mga sofa, sa sulok ng sofa o mga sulok ng kwarto o lugar na hindi mo naman talaga inilagay sa lugar na iyon. Madalas itong mangyari sa mga gamit na maliliit o hindi inaasahan na maililipat at iyan ay dulot di umano ng kanilang likas na mapaglarong katangian. Number 4. Mga aparisyon ng anino at pakiramdam na may gumagalaw sa madilim na lugar.
Madalas ka ba na nakakapansin ng anino sa gilid ng iyong paningin? Ngunit kapag tinitignan mo ito ng direkta, ay wala ka namang nakikita. Iyan ay senyales di umano na nagpapakita ang mga duwende ng kanilang presensya sa pamamagitan ng mabilis na paggalaw ng anino sa mga madilim na lugar na parte sa ating bahay. Maaari itong mapansin sa mga sulok ng bahay o sa mga lugar na walang liwanag. Kadalasan ito sa banyo, maaaring sa kusina at maging sa kwarto. Mapapansin na ang mga anino na ito ay karaniwang mabilis at mahirap tuklasin, kaya't madalas ay pakiramdam mo na may tila nakita kang isang mabilis na paggalaw o pagkilos sa isang lugar, ngunit biglang nawawala at hirap kang matukoy kung ano talaga ito, at marahil ay pinaglalaruan ka lamang ng iyong imahinasyon. Number 3. Pagpasok ng grabeng swerte ng biglaan. Ito ay pinaniniwalaan na dulot di umano ng mga kulay puting duwende. Nakakaranas ka ba ng madalas na swerte sa iyong kapalaran at biglang pumapabor sa iyo palagi ang kapalaran kahit imposibleng matupad? Baka may kasama kang duwende sa iyong tahanan. Hango ang paniniwalang ito sa mga kwentong bayan, sa mga probinsya, partikular na sa mga taong biglang nananalo ng sobrang laking halaga ng pera sa loto at nangyayari kadalasan sa mga sobrang mahirap na pamilya na bigla ang yumaman kahit walang ginagawa o trabaho, at pinaniniwalaan na ang mga taong ito ay maaaring pinagpakitaan di umano ng mga puting duwende. Marami di umanong swerteng dulot ang mga duwendeng puti, ngunit kung gaano kabait ang elementong ito ay siya ring kabaligtaran kapag ito ay iyong ginalit. Ang mga duwendeng ito ay ayaw di umano sa mga mapagsamantala at mayabang matapos makaranas ng kanilang swerte at maaaring bawiin lahat ng biyaya at mapalitan ng kamalasan. Number 2. Pagkakaroon ng hindi maipaliwanag na mga kaganapan. Alinsunod sa mga karanasan ng mga tao na nauugnay sa senyales na mayroong duwende sa tahanan ay yung mga pagkakataon na may mga hindi maipaliwanag na mga kaganapan na nangyayari sa loob ng bahay. Halimbawa nito ang mga ilaw sa bahay na maaari mag-on at off nang walang dahilan kahit ayos naman ang lahat. O kaya'y magbukas at magsara ang mga pinto ng mag-isa kahit wala namang hangin. Mayroon din mga pagkakataon na ang mga kasangkapan ay bigla na lang magbabago ng posisyon na hindi naman ganun ang orihinal na pwesto. Halimbawa, ang isang figurine ay maiiba ang posisyon nito at wala namang ibang tao ang gumawa noon. Ang mga ganitong insidente ay madalas na naiuugnay sa mga nilalang na may kakayahang magmanipula ng mga bagay sa paligid nila.
katulad ng mga duwende. Number 1, pakiramdam na laging may nakatingin at nakabantay sa iyo. Ang pakiramdam ng isang tao ay sensitibo at isa ito sa hindi maipaliwanag ng siyensya kung bakit palaging tumpak ang ating pakiramdam na parang may nagmamatyag sa atin o may nakatingin mula sa misteryosong presensya na nagmumula sa kung saan. Kung naranasan mo na ito, ay pinaniniwalaan sa mga kasabihan na maaaring may kasama tayong duwende sa loob ng ating tahanan ayon sa mga kwento ng mga nakakatanda. Minsan, kahit walang tao at mag-isa ka lamang sa iyong tahanan, ay pakiramdam natin na parang mayroon nakamasid o kaya naman ay tila hindi tayo nag-iisa. Ang pakiramdam na ito ay maaaring mangyari sa mga lugar sa loob ng bahay tulad ng kusina, kwarto, at lalong-lalo na sa loob ng banyo. Sinasabi ng iba na ang pakiramdam na ito ay dulot di umano ng presensyang mayroon tayong kasamang nilalang na hindi nakikita ng isang pangkaraniwang mata ng isang normal na tao na nagmamasid at kasama natin sa loob ng ating tahanan na hindi natin lubos na nakikita. Ang mga senyales na ito ay madalas na bahagi ng mga kwentong bayan o mula sa mga kwento ng mga nakakatanda na ang mga hindi maipaliwanag na pangyayari ay inuuugnay sa mga duwende o mga hindi nakikitang nilalang. Ang bawat kultura ay may kanya-kanyang interpretasyon sa mga ganitong karanasan, kaya't ang mga bagay na ito ay kadalasang nakabatay sa pananaw at paniniwala ng bawat tao. Kung totoo man o hindi ang mga ito, ay mas mainam na irespeto na lamang natin at maging ang mga elementong di umano na kasama natin na hindi natin nakikita. Maaaring ang mga ito ay likha lamang ng ating malikot na imahinasyon. Ngunit ang mahalaga ay magpatuloy sa pagkakaroon ng pananalig sa ating pinaniniwalaang Diyos. Ikaw ka-ideya, mayroon ka rin bang karanasang ganitong pangyayari sa iyong tahanan? Anong mga senyales ng mga duwende sa inyong bahay ang iyong naramdaman? Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya PH. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.